Hmm, yun.
One, two, three. One, two, three.
Okay guys, tayo mag mag dadalag ulit. Ang paborito nating paing soft lure ang ating gagamitin. Bago dumating ang bagyo, manghuhuli na muna tayo. Ililikas natin ngayon ang mga dalag. <clears throat> Samahan nyo akong ilikas ang mga dalag isa-isa. Parang naka... Hmm. Sayang, sayang yun. Di inabot. Hmm. Karating ko lang. Hmm, taki. Ah, bilis. Yeah. Ikaw pala, Venas ano?
Maya, maya. Hindi ko ako pare.
Yan ano ka pala, ikaw pala, Venas ano? Balis, Venas ka pala, parang Noel. <laughs> Okay. Ay, sakit tayo. Ha? Doon sa tricycle. Tricycle. Nakaisa agad tayo, oh. May isa po tayong follower na nakakita sa atin, oh. May isa po tayong solid na follower. Nakita, nakita tayo dito.
Solid! Sabi mo sa inyo kataputan.
<laughs>
Ayaw mo na lang muna mga una. Ano, isa pa.
Oo, isa pa. Ito.
Ay, pamiwas ko.
Ayun oh.
Yabang pati, pinagmangalandakan.
<laughs> Siyempre, huli natin to eh.
Yabang oh. Papahit ko naman.
Nasaan yung pang kalis natin? Wala.
Hindi, ganyan muna ako. Saan ka na, ano, Ibera?
Dito.
Pwede dito.
Oo. Ito pa.
Ba-vlog kayo.
Mm.
Camera go, cameraman ka.
Oo, oh, cameraman ako.
Hmm.
Lagi na rin siya. Saan ka na, ah? Saan ka na? Bakit sumabit dito? Siguro turuan mo po muna ako, boss.
Ariko, ariko.
Idol, turuan mo muna ako sa iyo, ano, ay, kung anong technique.
Ah. Diyan ka lang.
Eh, kanya na.
Hmm.
Diyan lang yan talaga, Karbe.
Oo.
Pagkatalas eh.
Isa pa lang, isa pa.
Laki ay.
Bago, bago pa lang kayo.
Oo.
Bagsak pa nga lang ay dali agad.
Gano'n kalalim ito, Karbe?
<laughs>
Turuan mo muna ako sa spot mo.
Two meters yan.
Malalaki pala ang ganyan diyan.
Diyan ka na.
Oo. Oh, patayin daw.
<laughs> Aba, nakahuli si Koloko yun. <laughs> Lamit dito, lamit. <laughs> Nakahuli si Cardo, nakaisa oh. Ayan po, yung ating kasama, yung ating tandem lagi oh, nakahuli na oh.
Jegols, salamat sa spot mo.
Yan, yan. Yan, yan.
Pero salamat din sa pahit ko.
Yan, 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 yan. Yan ang tama. Ah, dali po.
Okay, nakadali, nakadali tayo.
Bagong-bago, sariwa-sariwa.
Mga kuys, ang ganda oh.
Buong-buo ang mata. Hop, hop, hop.
Opo, sinisibad oh, sinisibad oh.
Padalawa na po ang huli namin, padalawa na.
Oh, mas malaki po ang huli ni Palakaya.
Yan, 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 yan.
Kaya tayo po isasaludo kay Palakaya ngayon. Siya po ang champion ngayon.
Yan ang tama.
Pero ako magdadala ng huli.
<laughs>
<laughs> Para Luis, beto na oh. Dalag oh.
Ah, pa, kay Luis daw pala ito ibibigay oh.
Ay, ganito pala. Tira mo muna ako dyan, hawa ako din.
Hindi ka nagpa-picture kanina.
Huh?
Ayan na si Carlino.
Oo, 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 picture ako.
Mamaya.
Ayan na mga inuubos, Kirby.
Picture mo nga ano eh. Ito, basa ang kamay ko.
Tapos, picture nga ako. Okay.
Ayan, may kasama pa tayong solid na follower oh.
Hmm. <laughs> Yabang din eh.
<laughs>
<laughs>
Kirby, wala na akong hulihin. Inuubos na lagi.
Namimas ka ba dito?
Oo.
Ha, namimas ka?
Oo.
Ano huli mo?
Wala.
<laughs> <laughs> Yan, anong beres naman eh yun. Tara. Yan, ang beres po natin kasama oh. Dali. Lalaot sana po kami ngayon eh.
Pulutan ito, pulutan. Mamaya pulutan.
Lalaot sana kanina eh.
Pupulutanin mamaya ni Parang Luis.
Dito lang daw sa ilog.
Ito lang ang spot na yan. Oh. Sa maliit na logi.
<laughs> Dagat sana, naging dalag.
Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you sa ating nagtanggal. Sa ating Paul Kerbera pa yung huli namin. Oh. Pare, patas mo.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah, boy.
Dami-dami na din. Pulutan mamaya. Sa mga kumakain ng dalag. Hindi po kami kumakain ng dalag.
<laughs> Nahuli lang po kami.
Ay, mahuli lang kami.
Yan, patat patatlo na. Dalawang.
Picture mo ako dyan, pare.
Mamaya na pag ano natin. Hmm, yun. Pwede nang umuwi. Yun, pangapat naming huli ni Cardo, Tigalwa. Pwede nang umuwi. <laughs> Tara na. Tara. Maliit tong aming pangapat na huli. Oh. Uwi na kami, pwede na to. Papamigay lang din namin ay. Ayos, tigalwa ng huli. Ipang-upload na tayo mga Jegols. Mm-hmm. Ah, okay. Ilang huli. Kami uuwi na, pwede na to. Apat na huli namin. Yeah.
One, two, three. One, two, three.
<laughs>
Oo.
Dewan.
Naka-portrait yan.
Oo. Pati nga sa'yo, tignan ko sa akin kung maganda. Okay. Tayo uuwi na guys. Tayo may pamulutan na.